Buenos dias, señoritas y señoritos. Inamin ng bagong Department of Health Secretary na si Ted Herbosa na napag-iwanan na talaga tayo in relation to health compared sa or medical care compared sa Association of Southeast Asian Nations. Inamin niya na kumpara sa mga Asian nation na ngayon lang umaakyat sa economic stability or recovery, mas maganda pa yung mga healthcare sa kanila kaysa dito sa Pilipinas, kahit there was a time before Marcos came to power, and I'm talking of former President Ferdinand E. Marcos, the father of Bongbong Marcos, we were top 5 in Asia as far as healthcare is concerned, as far as the economic stability is concerned. Pero lahat yan nasira hanggang ngayon, halos kulelat na tayo sa healthcare system. Halos absent nga, halos walang tulong tayo nakukuha sa gobyerno. And to add injury, insult to injury sa mga Pilipino na masakitin like Vlogcaster na may heart at diabetes and also well, lung problem. That's why kung nakikita nyo may asthma tayo, hihingal-hingal tayo from time to time sa mga vlog natin. So wala talaga <laughs> tayong makukuha sa gobyerno at wag na tayo umasa kasi yung health secretary lang mismo natin inamin na bagsak na talaga yung health services ng bansa compared to other Asian countries. At syempre, tulad ng sinasabi ko, what adds insult to injury ay gano'n na nga, bumagsak na nga since the time ni Duterte, ni former President Rodrigo Roa Duterte. Mas bumagsak pa sa time ni Bongbong Marcos dahil tinapyasan ang Department of Health ng 10 billion na budget. At kasama pa sa natapyasan yung Heart Center of the Philippines, Lung Center of the Philippines, Kidney Center of the Philippines, pati Children's Hospital Pinagnakawan nila yung pera, inalisan nila ng budget at kasama na sa 10 billion na binawasan nila na budget para pagbigyan lang yung confidential funds nila, yung 12 billion na confidential funds ni Marcos at ni Vice President Sara Duterte at ibang mga ahensya na namumuno ng mga boys nila. Kaya please share this vlog to tell the Filipino people what kind of government we have now na walang malasakit, walang awa sa mga masakitin o may sakit na Pilipino, and that means almost all of us. So, during the budget deliberation on the Department of Health budget, at in answering sa mga tanong ni Baguio City Rep Mark Go, sinabi ni Ted DOH Secretary Ted Herbosa na kahit daw classified na tayo as middle income country, and that means medyo na-improve na tayo sa economic stability, or sabi niya baka 2040 daw magiging middle income country tayo. Sabi niya, our health statistics has remained flat from low middle income. So, yung economy natin nag-improve, pero yung health system bumagsak. Dahil nga, meron ng 10 billion from last year budget, ngayon, binaba pa ng 10 billion more. Embes dapat, in-increasean pa yung budget by another 10 billion. Sabi ni Herbosa, in fact, our Asian neighbors, yung infant mortality natin, steady lang. Yung sa kanila talagang bumaba na. Napababa na nila with their efforts. Yung maternal mortality, ganun din, flat lang. Tayo, medyo steady, bumababa naman. Napababa na naman natin, but our neighbors are overtaking us. So that means, yung infant mortality, marami pa mga bata na mamatay dito. Siguro dahil sa malnutrition na nanay, o kulang sa healthcare, o walang pera para sa healthcare, or pupunta sa hospital, walang doktor, walang facilities. And then marami pa rin mga nanay na mamatay, ganon, for the same reason. So mataas pa rin yung maternal mortality, yung mga nanay na mamatay during childbirth. And this situation exists in our province, Zamboanga City, until now. Either Either sa bahay lang sila nagbe-birthing, kaya na-infect at kung may emergency hindi na-address, kaya tuloy namamatay na lang. O kaya wala silang pera para pumunta sa ospital, o kaya wala silang mga ambulansya na makuha sa mga barangay para dalhin sila sa ospital, or kaya sira-sira yung mga daan, o kaya <laughs> walang medical equipment, walang tulong sa mga ospital, o walang doktor, o walang nurses. So yan. Kaya bagsak pa rin tayo compared to other Asian countries. Sabi pa nga ni Ted Herbacio, so parang medyo nahihiya ako bilang Pilipino na yung ating mga Thai and Vietnamese and Indonesian neighbors are overtaking us in parameters for health, sabi niya. So isipin nyo, alam nyo, meron ako neighbor dito na Australian na for a time tumira siya dito. Pero dahil nung namatay yung asawa niya at naghahanap siya ng better healthcare in Asia kasi gusto talaga niya dito lang sa Asia tumira at binibisita lang niya yung anak niya sa Australia. At siyempre siguro masakit talaga yung memory ng asawa niya na nauna sa kanya. Binenta na rin niya yung mansion niya dito <laughs> na napakamahal naman. Umabot pa ng 80 million. <laughs> Isipin nyo, bahay lang niya, 80 million. Binenta niya. So, naghanap siya. Kumbaga may pera siya, naghanap siya ng isang Asian country na with better healthcare. So, nakita niya ang Pilipinas, kulang na kulang pa rin. Kaya pumunta siya sa Thailand at doon pinopost niya yung mga pictures niya na hospital siya doon. Parang hotel yung mga hospital doon. Parang hotel. At kami rin, na-experience rin kami, nagka-aksidente yung minor accident yung anak ko habang nagbabakasyon kami sa Singapore. Ganon rin at libre. So, tama talaga, napaka-excellent yung healthcare system sa Thailand. And then ito masakit. Sabi ni Herbacio, yung Indonesia na overtaken na rin tayo at ang pinakamasakit, Vietnamese healthcare system. Alam nyo, ang Vietnam, communist state yan, communist country yan. Bago-bago lang yan na naging progressive. Although dyan na pumupunta yung, kasi akala nila tuloy dahil sa kinakandong ni Marcos si Duterte, akala nila war zone pa rin dito sa Pilipinas at left and right pinapatay yung mga tao. Kaya yung mga negosyante na takot sa instability ng China, at ng Russia, mas pinipili pumunta sa Cambodia at Vietnam. Kaya tumaas ang healthcare ng Vietnam. O siguro, may malasakit lang talaga yung mga opisyalis dyan, kahit mga komunista, they value healthcare. Hindi pareho dito, meron na sana budget para sa healthcare, tapyasan pa ng 10 billion. Isipin nyo yan, only in the Philippines. Kaya share this vlog para hubarin natin yung greed ng mga local, yung mga present contemporary officials both sa national level at siyempre dyan sa Congress at saka sa Senate. So sabi ni Herbosa, so very important na magpursige pa tayo based on our level of economy. Kasi nga ine-expect tayo ng ibang bansa na maganda ang ekonomiya natin, dapat healthy din yung ating mga populasyon. Pero sabi niya, wala, flat lang tayo. Kumbaga, may economic, siyempre, na nakita natin from the time of former President Benigno Aquino, nagkaroon tayo ng experience tayo ng economic boom at saka dahil maganda yung mga economic principles during the time of PNoy, yung improved economy na kwan pa, it still existed or persisted during the Duterte administration. Kaya lang bumagsak na naman tayo dahil sa 13 trillion na utang na iniwan sa atin. From only 3 trillion during the time of PNoy, umakyat sa 13 trillion. Sa 5 trillion sa time ni PNoy, $5 trillion, 5 trillion pesos umakyat sa 13 trillion sa time ni Duterte. Kaya unstable na naman tayo. Pero yung health sana natin, na-improve na pero bumagsak pa. Or hindi talaga na-improve. Sabi nga niya, sabi ni Herbosa, we really need to do better para gumanda pa rin ang ating health indicators. Sabi niya yung mga health indicators na mga bansa na na-improve na, yung ang batayan dito yung humahaba yung buhay dahil alaga ng gobyerno, bumababa yung namamatay na mga bata, bumababa yung mga malnourished na mga bata, at nakukuha sila ng mga vaccine preventable diseases, at saka at bumaba yung diseases outbreak. Pero sa atin, hindi pa rin na-address yan mga problema na yan. So ngayon, nakita nyo na <laughs> gaano kawalang malasakit talaga Ito si Herbosa na, parang nilaglag na niya ang presidente niya, si President Bongbong Marcos at ang Marcos administration on matters. May failing health tayo, failing grade tayo as far as the health issue is concerned. So alam nyo na whom not to vote, especially yung anak na presidente na iniwan, hindi rin na-improve yung healthcare, kundi iniwan tayo sa utang. At ito rin ngayon, present crop of leaders led by the Marcos family. At syempre, ipapatakbo yan either ipapatakbo nila si Speaker Romualdez or Imee Marcos. So alam nyo na whom not to vote. Let's vote for the right candidate. Let's vote for the candidate na makakatulong talaga sa mga sick Filipino, and that includes yours truly. So thank you very much for watching, and don't forget to share this vlog to friends and relatives for them to know what kind of government officials we have, and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to join me in my electoral reform advocacy. Thank you very much for watching, and see you in my next vlog.